Init.
Mabuti, dumating ka na. Kanina ka pa hinihintay sa loob ah.
Ah, Andie ah, nakalimutan mo yung cellphone mo sa kotse.
Thank you.
Siya ba importanteng inasikaso mo?
Oo, ako nga. Bakit?
Kailan pa kayo naging close niyan?
Tagal na. Siya yung nagde-deliver sa amin ng tubig eh. Hindi mo alam yon?
At sabat ka ng sabat, eh hindi naman kita kinakausap. Ano ba kasing ginagawa mo dito? Huwag mo nga iniistorbo tong si Andie. Maghanap ka ng ibang taong pagkakaabalahan mo.
Pasensya na ha. Wala na kasi ibang taong pagpagtuunan ng atensyon eh. Inahas ng kapatid ko girlfriend ko eh.
Magdahan-dahan ka sa pananalita mo, ah. Kung hindi,
Kung hindi ano, anong gagawin mo?
Arthur! Arthur, wag! Kuya mo pa rin yung kausap mo. Tsaka, hindi rin magandang makita kayo nag-aaway dito sa tapat ng coffee shop. Ano na lang iisipin ng mga tao? Ng mga customers? Anong iisipin nila kapag nakikita nila kayong nag-aaway? Lalo ka na, manager ka pa ng coffee shop.
<clears throat> Alam mo, Arthur, hindi man ako pumunta dito para makipag-away eh. Ako mismo ayoko ng gulo. Pinatid ko naman dito si Andie ah. Ano ba masama doon?
anong masama? Na-late si Andie nang dahil sa'yo.
Arthur, ako ang may kasalanan nun. Eh, masyado kasi akong nadala sa kwentuhan namin eh. Kaya hindi ko napansin yung oras. Pero, bossing, huwag ho kayo mag-alala. Mag-overtime na lang ho ako mamaya. Para makabawi ho ako sa inyo. Sorry na ho.
Pagbibigyan kita ngayon. Pero ayoko na maulit to, ah. Ayoko na papabayaan mo ang trabaho mo nang dahil lang sa ibang tao.
Errol, ah, mabuti pa siguro kung umalis ka na. Te-text na lang kita. Sige na.